May mga pasaway pa ring motorista na dumadaan sa EDSA busway kahit mag times 5 o 5,000 piso na ang multa ng mga violators. Karamihan sa mga nasampulan ay mga motorsiklo. May detalye si Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Umaga pa lang ay umabot na sa higit 300 mga motorista ang nahuli dahil sa pagdaan sa bus lane. Ang dating 1,000 multa para sa first offense ay nasa 5,000 pesos na. 10,000 naman na may kasamang isang buwan na pagkakasuspende ng lisensya at pag-attend ng seminar para sa second offense. Pagdating sa third offense, bukod sa 20,000 pesos ay may kasama itong 1-year suspension ng driver's license. Nasa 30,000 pesos naman ang multa at rekomendasyon ng MMDA sa LTO para sa revocation ng driver's license para sa fourth offense. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, mula sa mga nahuli kaninang umaga, tatlo sa mga ito ang nagtangkang tumakas na kalaunan ay nahuli din. Pero dahil sa kanilang ginawa ay automatic na third offense ang ipinataw sa kanila.
Para maiwasan po kasi napakadelikado po niyang ginagawa nilang pagtakas, sumisingit-singit, minsan may angkas pa. So talagang hindi po sila dapat nasa karsada kung ganyan ang kanilang pag-uugali. Tayo po ay nagtalaga ng motorcycle unit doon sa mga operations natin para po yung mga nagtatangkang tumakas ay mahabol at ang aking pong instructions ay hindi titigilan hanggang sa makita at mahuli.
Sa oras naman na may makatakas, ayon kay Artes ay nag-usap na sila ni LTO Chief Vigor Mendoza II na hindi hahayaan ng LTO na marehistro ang naturang sasakyan hanggat hindi napapanagot ang driver. Base sa kanilang initial assessment ay marami pa rin ang lumalabag.
Baka akala nila kami po ay nagbibiro pero we expect po sa mga darating na araw magiging relentless naman po tayo hanggang sa madisiplina po yung ating mga kababayan. Ay sigurado naman po sooner or later bababa po yung figures na yan.
Ayon sa datos ng MMDA, mas maraming mga motorsiklo ang lumalabag sa pagdaan sa bus lane. Panawagan ng MMDA sa publiko, huwag nang ipilit na gamitin ang bus lane kung hindi naman otorisado. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.